Kaya mga master, oh, pugati na. Diretso-diretso na.
Mababaw ang isda.
Mababaw. Oh, tulingan, mga master. Yan, mga master, good morning, good morning. Yan, oh. Raay na naman ang gamit namin, mga master. May pabigat yan sa unahan, mga master. Yan. Grabe, oh. Full pack, ang size ng hook niya, mga master, 560. Yung pangalawang raay namin, 562. Yung i-area pa namin pangalawa. Halos skipjack, mga master. Iisa pa ang yellow pinahalo. Tatanggal pa yung iba. Yung sabi nung iba, patay na daw yan. Pero yan, oh. Mga buhay ang mga master. Kaya lang minsan yung iba hindi agad makagalaw. Sobrang pagod nila kasi ginuguyod namin yan hanggang sa mapuno. Sayang iba, nakatanggalan. Ano, buhay naman, nagalangoy naman. Ano, pards? Yan, mga master, oh. Pugati pa, oh. Pugati pa. Raay ang pangalan niya, mga pain niya, mga master. Available sa Shopee. Yan, tulingan at saka skipjack ang huli. Yung sa pangalawang area, mga master, ipapakita ko sa inyo kung papaano gamitin. Dahil kanina medyo madilim, wala rin, hindi nyo rin mapapansin, mahirap makita pagka medyo madilim pa. Pag medyo madilim, mga master, mas malaki ang gamit namin, yan, gaya niyan, 560. Pero kung malalaki na yung mga isda na yan, dapat, ano, 558. Pero hindi na masyadong malalaki. Mga 3/4 ang size niya, mga master.
Kahapon naman malalaki.
Kahapon? Solo siya naglaot kahapon, mga master. Yan, step 1, oh, i-area muna yung raay, mga master. Yan. Yan yung 562. Tapos yung mabigat niya, mga master, oh. May bigat na 1.5 kilos. Tingga yan, tingga.
Yan mga master. May laman na. Mga ganito may laman na mga master ha. Guguyurin nyo pa rin. Hanggang sa bumigat ng matigas talaga. Tulingan mga master. 560 itong gamit ko na ito mga master. Ang size. Yung kanina 560. Yan mga master oh. Ito yung pain. Ito yung pain. Ganito yung pain namin mga master. Yan. May video tutorial ako kung paano ito gawin, itong pain na ito. Yan mga master, oh, pugati na. Diretso-diretso na.
Mababaw ang isda.
Mababaw. Oh, tulingan mga master oh. Ito ang tulingan. Tulingan halos oh. Pati damo ay oh. Tama ay. Ito skipjack naman mga master. Yan. Skipjack. Yan, lagi ganito pagkaduluhan.